Dam sa salad.
Vlogger, vlogger sa YouTube. O yan o. Dito sa Prutasan. Unsa na nga market eh?
Siya building two, kuha siya diya. Isdaan, tapos kung nasunog na karnihan, ana din
Ah, sa YouTube, Facebook. Oh. Sa Facebook, YouTube. Mamo. Sa YouTube, ma'am, vlogger. Bali na mo sa YouTube ha.
Yan nga kan.
Pan biyahilot nya libre atong hilot kaniya kuha na to ning mga panuhot for free. O na dito sa livestock mo, diri sa kuan gyapon ni sa Toril. Livestock mga manok nga Bisaya native.
Yan sa sa kani ito ni sa katong sa asa to?
Taga Bukidnon.
Ade. Lain ni, Tagum ni Tagum.
Natagom.
Livestock oh. Sa YouTube sir, vlogger. Pasikat ta sa lugar. Ya, pwede mo magpahilot libre. O mga native nga manok ka. Mamo, napod sa pato. Libre ra. Free hilot.
Vlog man siya, nag-vlog. Lubat lang ko.
Sa YouTube. Be, ito ko na mo sir. Be. <clears throat> Gabiyahe ko, Luzon, Visayas, Mindanao.
No?
Naay kanon pero walay sud.
Be, kamot be.
Ikaw sa akong pahilot ba kanang stroke.
Lagi, tanan, ikaw man niya, ikaw na pod.
Kanang stroke ako ah.
Mo gani, eh, unahon sa ka para mahuman. Kani, sakitan ka? Wala. Kani.
Dira kana sakit na.
So, problema nimo kaniyo.
Asa?
Lingkod ka, higda, bangon, uric nimo taas.
Hmm, taas gani.
Soft drinks, kape, lamang loob, bawas-bawas.
Kabalo ko.
Kuha daw.
Kani, sakitan ka? Sir, imong tuhod, imong binti, imong tiil, sakit na.
Si amahan daw.
Kani, sakitan kani?
Tiguang naman god.
Kani, kani, kani. Wala. Wala, puso, kana. U T I, wala. Kani, gilukan ka? Wala. Oh, pala na, kay ka. Oh, hilot sana ko ni sir.
Yore kabalo, kabalo man ko.
Ikaw man niya, ikaw na po.
Sam sampo lang, sampo lang ba? Kay mulakaw ko.
Kabalo man ko yore.
Kana, sakitan ka na. Wala. Kani. Wala.
Kabalo man ko yore ko kay diri.
Kani. Wala, wala. Wala. Di ka para siya nga naadahan, daghan. Uric taas.
Kol, tarungan nagkuan kulat, kulata ko lang.
Iyang panuhot, daghan. Kuha na ko nila.
Tarungan nagkulata kol.
Doko, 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 doko.
Daw siya gana.
Oh, kamantay ka? Muna mong lusay, daghan kayo.
Ayan, lagi tara tara tara.
Ang lusay, relax, relax.
Kani wala ko hilot-hilot.
Mm. Oh, relax kamay. Mm.
Hala, agoy, delikado kol.
Oh, wala na oh.
Batay na bali na na kol.
Wala na. Oh, wala na. Wala, gipagawas na nako ang hangin nga nagtibok.
Ha? Ah, ipagawas mo mga dautan nga kuan.
Wala gitawag og lusay.
Espiritu nga na sa
Kana niya, oh, kana oh. Grabe mo.
Gwapo yung mga plus kol ba?
Pagawas. Pagawas ni mga kuan.
Ah, ginatanaw man ko na sa YouTube niya.
Mo gina og ganahan mo sa plus, pwede mo makapalit sponsor na to ni. Di ka lugi sa imong one fifty.
Hilot.
Samad, duka, kanto kalaos, kana sir. Ayaw ginagiduot. Dagan na kayo. Haplasira na kay bugnaw na manggod siya.
Hmm, wala man ako ginaduot.
Yan na nimo, ana. Kada ka man og ligo, padulong ka matulog, haplas.
Tas jud og yuri kay ko kuan man.
Wala.
Oh, wala na.
Wala man na karon.
Kwan sir, liver oil, magkuhan kag liver oil.
Naka-record.
Ah, mo ko makapalit ana.
Dili man na ko nag voice over man na.
Gani, naka-record na gani.
Oh, wala na.
Lo, nawala nang daot espiritu kol.
Hindi mga hangin, oh.
Tangtang kol.
Tang-tang.
Mao gani akong kuan gani kanan diri. Ay, tana kay lo sa diri.
Lusay ka man
Walay function.
Mahilot po kag Mahilot po kag buntis.
Oh, okay mo. Wala, dili ta na.
Eh, himusuhi daw kol.
Palit kag haplas sir,
Ikaw dad, ikaw dad.
Nana ba ni tiilog ka mo kol?
haplase ang pusod, unya tiil para way biri-biri.
Basig wala man eh. Basig dili pa kumpleto kol.
Sa buntis.
Si amahan daw, si amahan.
Basig dili pa kumpleto.
Ah, dili. Wala, wala man ko.
Ikaw, amahan, pagdali amahan.
Wala man siya.
Aman.
Wala lagi ko, wala.
Kamot lang ba?
Pero kanang lusay pwede na.
Kani oh, kay stroke stroke.
Ayo sa siya man sa siya man siya man.
Yan ka kuan kay kalabian man gud ni kamot gud.
Yurik na po kay dali ra kay siya ko ano.
Eh mao nang kuan.
Dali ra kay siya. Dali ra kay sa pagkuano pag ana niya diri pagsakit niya diri.
Doko gamay, doko, doko, doko. Oh, naraw. Oh, dagko kayo. Kanang lusay nga dagko kayo, di na na pisliton. Ihaplasan na na nimo.
Haplasan na na mawala.
Labi na og kanang dugay-dugay na nimo nang gibati. Ang haplas uyogon lang,
Gwapoy mong haplas ba halang.
Eh lagi sa kalabi Pilario.
ibutang nimo diri ah, ana. Mo na'y pinakaabyan nimo, mo na'y motabang.
Kana amot kusog ba na mo ana?
Kana boss na ako'y problema ba?
Hala, delikado.
Unsa man pagpa Unsa man pagpaundang sa kanang kusog gani mo ana?
Eh, upa kag lain.
Delikado. Delikado
<laughs> Oh, paglain. <laughs>
O, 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 upa kag tiguang.
Wala ko dito dito.
Kusog na daw kaayo, so di na ma, di na mapugnan. <laughs>
Kabila, kabila, kabila. Mm.
Hinay kayo mong kuto na ba?
Oh, paminawaw, wala na.
Hinay.
Hangin ra ta.
Kana diri ang lusay, malusay.
Ayo, ayo sad.
Ikaw, ikaw.
Eh, eh.
Mora to, mora to tambal boss. Atong gi problemahan ako.
Oh, haplas, oh. Panuhot ko na.
Wala lagi na kamilis.
Atong gi problemahan ako ba?
Mo gani, upa kag tiguang.
Kana kana kung maulian pa ba na?
Upa lang ang tiguang. <laughs> Ayaw lang patanaw niya.
Kana kana maulian pa ba na kay kung di na maulian mangita ko uyab.
Kana, sakitan ka? Kana. Oh, kani oh. Uric yun niya, sir. Kanang soft drinks, kape, mga lamang loob, ilayo lang sa iyaha kani.
Yurik jud siya, gahi magulo.
Ma'am, apektado na ang tuhod, binti.
Uy, naunsa naman eh.
Kani, sakitan kani. Wala, puso okay kani. U T I wala, kani, gilukan kani. Oh, naparbay ang uwag. Mo na nga dali, dali, dali na makarecover. Tinuod lagi, dali na makarecover. Kani, sakit ni.
Dili jud ko
Isuda yun.
Oh, sa iyang kuan.
magpahimolso. Basig mahuwagan ta.
Ayan, John. Ayan na ka, masakpan ka. Masakpan ka. Masakpan niya. Sige na lang siya pangandoy. <laughs> Delikado.
Hoy.
Mao na.
Kuan ni kuan, sir.
Pili lang.
Kuan ni liver oil.
Ah, man pakapalit na.
Kaisa ra ka na mo palit, dishes kadlaw. Sa iyang cholesterol o sa iyang kuan ba sa ano na sa uric. Mugasto ka og gamay niya para po na siya sa utok.
Ah, man mo palit na. Ay kanang haplas nimo?
Dili, ang haplas-haplas na. Ang liver oil, kidney cleansing. Basa.
Dili sa nako ni Bing.
Ah,
Ah, basa oh.
Kanay mga haplas pila na.
kayo bro.
Tagkuan na sa ma'am, one fifty. Pero kanang kanang kana manggod kay brain tonic na siya ma'am sa iya nang kuan ba kanang iyang di, dili imno na liver oil ba ni?
Haplas ra na.
Ah, po makapalit na po.
Nalagi ako ipakita sa imo. Taga magkaon, paimno nimo siya duha, sir. Kaya ang iya mga ah, puso nimo ni siya sa iyang kuan.
Nya di naman ni mukaon gud.
Puso nimo ni sa iyang kuan na raw. Puso nimo ni dito sa iyang imong kuan bitaw gatas ana na raw.
Mahala po dayan eh.
Barato rin ten pesos. Ang isa ka adlaw, sir, paimno ni siya unom sa isa ka adlaw.
Ang isa kay nga ni. Oh.
Imo ning butasan sa imong gat giyang gatas iapil nimo. Kay ang iyang mga nerves no.
Mm.
Unom siya sa kadlaw. Disas kadlaw ra ni di na kamutog palit kay isa ra.
Kapila po na inanap mo?
ten pesos, one hundred, one thousand.
one thousand eh.
Mm. Wala na kay libre sa kaplas, pero di yun ka magmahay sir kay ang imong ang iyang gibati sulod diri tanan. Kanabang iyahang uric, ang iyahang tuhod, ang iyang kuan na naanas siya ba? Unya, unya di sa maintenance.
Gwapo mo nga plus mo alam ba na.
Imo ra ni siyang ihaplas diri sa iyang mga tuhod-tuhod sa dahil katulog ang haplas. Pero ang katong uric man gud kay sa lalo maguna sa kidney maguna. Mo tay mo ipainom ay ma'am. Lao na nimo niyo. Ana niya. Ayaw na ni sa pakaon na ng baboy nga karne.
Unsa na lang, baboy ha.
Kanang karne na lang jud.
Karne na lang, dili na.
Hmm, puros unod ba?
Ah, dili na lang natambok.
Kana kay na stroke mo na siya bro. Oo.
Hindi, normal man na siya nga na, na kuwan.
Kain ate.
May ganin na siya kay makarecover na. Mas dungagan nimo na siya sa food supplement kasi lami ah, mas dali pa yun.
Lami yang haplas niya.
Lami eh halang. Lami ganahan kay kay ko.
Dili amigo.
Libre na na siya sir sa kuwan ang haplas.
Day, oresan ka, day.
Haplas na ko paliton.
Ano man? Amo na Arlia, napad kay uwag. <laughs>
<laughs> Hindi katawa di ba? Hindi katawa, hindi katawa nga ano.
Nindot to siya kay sa nerves. Lami kay kung liver oil. Ya, dishes ka adlaw na.
Day, dali na day, mapahimulso na tangang kol, day.
Hmm, di ko oy.
Kay basig natay problema sa kuan.
Pagkahuman og kaon mo kay painom sa iya sir. Kani.
Problema sa pangutok.
Paihaw to day.
Ikaw ulit, ikaw ulit. Ano lang dire?
Wala mo koy problema.
Ah, ano to day?
Lingkod eh.
Oresan ka ang kol, day, kay pula o blue ang iyang kuan sa kuko. Color.
Sama na ko. Hmm.
<laughs>
Take out man to.
Passion gani.
Ah, mamaligya po dahil siya gaplas.
Lami iyang kuan ba? Kabalo jud siya nga.
Kabalo gyud siya.
Day, nakita ko diha, day.
Kabalo mo.
Basig basig i-post ko ni
Gwapa ra man pud kay ka.
Kabalo mo ko nga.
Uncle Bog apil.
Kuan yun.
I-edit pa man na ni Uncle, mag-voice mail, mag Oh, Byahelot Channel.
Mani mga kuan kol? Ah, Byahelot Channel.
Nagkuan mo kuan.
Ako din ning i-follow si Uncle.
Palo kuan na niya.
Subscribe og kuan.
Follow na ko ni siya.
Call mag voicemail pa man ka ni Call no.
Voice over, voicemail.
Ay voice over.
Pende ra.
Depende sa iyang kuan.
Call makita mi ani call.
Oh.
Byahelot.
Pende og mutanaw.
<laughs>
Ay, naiya sa
Mo jud ni klaro si Uncle ba.
Ngano di man gud nga ok klaro na nana ka diha.
sa unsa na
Hmm, live bago na siya good.
Kay sakitan ka? Wala. Kani.
Ah, nag-live tay na.
Kay gamay.
gamay.
O kani oh. Lingkod, higda, bangon, sakit na. Kani kani.
Dil, gamay ra.
O tuhod, binti, tiil, hawoy. Mukamot kani oh.
Hmm, mao day sige kag katulog ya.
Naraw na. Kani sakitan ka? Puso okay kani. U T I wala kani gilukan kani? Wala. Kani. Grabe ni magbuwag.
Kaya na, unsa man day?
<laughs> Grabe na naman ako muwag. <laughs>
Di ko. Kay basig daghang kubuwag. <laughs>
Kana sir, taga magkaon pa imo sa duha, dako kay tabang nimo sir.
Delikado.
Kaysa imo siyang kuan ba, lahi man gunang mo massage pud kaniya, napo kay para sa kanang kuan sa kidney.
Supplement.
Dali kayo, makayo ka nga tinuod yun. Doko doko. Oh, nara. Oh, muna lusay.
Aray.
Oh, relax. Mm.
Aray ko eh.
Oh, relax ka bay. Mm.
Grabe, gluto.
Kanang hiluton kag maayo thirty minutes one hour, ayaw na na siya kay mabunog ra mo ana.
Gani.
Anaon ko ka. Ya kani ngani nga kuan ayaw gyud na siya pasakiti. Kanang iyang mga nerve, imo na siyang ikuan nga dili gyud na siya magpahilot og bunog kay anaon man gud na oh, naon.
Hmm, ano?
Ayaw, aplaser na makilay ka tinuod og
Na dili labi pwede pa ko ano na pagtamas-tamasan.
Nagkuwas ko na
Tagi naman ako.
Kaban mo kay ano, mo na maka bunog. Pero imo ra plus.
Di ba lagi ko buntik? Buntik buntik.
Dili daw. Di ko pahilot kay Delikado. Delikado.
Oh, nawa. Oh, wala na.
Wala kay kung lusay diri.
Si Riri di ay.
Kana iyang pagkuan sir, diri ra ana niya iyang diri frozen kanang sa electric fan ba?
Wala nagaan ka.
Haplasan nimo diri Tagum.
Taga-asa na ikon. Ay, Tagum na ka.
Pero kay ko ta Luzon, Visayas, Mindanao, mo nang natay ten thousand videos na sa YouTube.
Eh, ipalo ti kabi.
Natay ko two million, mag two million.
Sangkol King ba?
Balik diri ko la kay pahilot ako to kakon.
Nya pila po'y bayad pa kuan sa imo ha? Kahilot.
Wala lagi ko bayad. Dili po ko on call.
Wala lagi daw siya libre oh.
Di ko di ko tawaga, di ko pwede tawagan.
Kini, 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 kini mo.
Kul papalit ako sa imong haplas.
Laro.
Mao ni.
Kini, kini.
Oh, mo na.
Pila yung mga plus goal?
one fifty ra na.
Palita dat sa dat.
Palitan at sa ko.
Ad- Mga hirap sa tang milit.
Lami daw kayo lit ingon siya si amahan.
Lami kay kay gaan kay kon diri.
Lagi daw.
Pag-ana na ko tinuod ko dagang
Dali pa yun madam og nakaano.
Lami.
Ako di ay toy kaya.
Dali pa tayo makarecover ano.
Pag-ana dire ko nang uric ko.
Ana lang kamot.
Ako kaya murag yurikon ko.
Sakit mo ano ra ana uric.
Kani sakitan kani.
Mas mga gasakit mo uric diri apis.
Mo na hyper sir.
Yurikon siguro ko kay sakit man akong diri oh.
Kanang kuan ka kay ba kanang soft drinks, kape, mga lamang loob, nya hyper diri na. Di ka kakaon sa oras ba siya kuno naglalom. Kana. Imo pong batang lingkod tindog sakit na.
Naoy magpagwapa sa kubi kay murag klaro kay sa video.
Kani tuhod binti tiil kan sakit ni. Puso dali po ka mapagod na time ni ba nga nya ano na oy kay kapoy ko hangat kani. U T I wala kani gilukan ka.
Ako kol kuan ni ko kol gimuusobi.
O pala anak kay ka.
Nagpagwapa na ko ha.
Ganahan ka na mo upa ba?
Delikado. Eh, may yun siya ay pamasangil ko.
Ah, Jo, mo na Jo. Huwagon ka. <laughs>
Oh, dako gamay aksos kadagko. Ana raw. Hmm? Mo lusay.
Dali ra na tagtag.
Kanang imong dire sir nga mosakit, ayaw jud mo patunob.
Dili bitaw.
Kani ba dire sakit? Patumban sa bata, sa asawa magtunog-tunog dire, ayaw.
Ngano man?
Kidney man ning duha. Nya ang bata nga nagpatong twenty kilos, thirty.
Ay, di ay.
Pero kung mopatong imong bana sa atubang, pwede na.
Ah.
Katubang lang ayaw dyan ang likod. <laughs>
Pero dire mo patong, ayaw jud. Kuha daw ni sir. Kare kay akong butang ang haplas. Ang haplas ibutang lang diretso. Diretso jud diha ana. Oh, lami ra kayo. Pero kung mopatong diha twenty kilos bata o kuha delikado.
Halang ang uban man gud halang niya bugnaw.
Ah, atubang
Kani nga
Okay to mo oil.
ana
ipikasin di ko ginahan.
Di kato palit og oil. Mo na mo ah.
Di ko ginahan halang niya ma, mo mura kay maelektrikanan bugnaw di ko ganahan.
Amo ka ana git o pikasin og oil.
Hmm? Grabe panuot mo sir.
Grabe, delikado na na siya, sir.
Dili, grabe lang.
Aw, abi kay delikado na ba? Nagbukuyawan jud ka.
Ana kamay.
Ako daw karon bi kay murag murag ganahan ko magpakuan ba kay para.
Ay, wala adto na kasi umbano pakuan.
<laughs>
Wala mo kunawan.
Ala delikado ayaw sige pa. Ikaw tagaan nimo kuan si uncle.
Ah, ba?
Problemado naman ang tanang
Ala.
Grabe ko to buto ko ah.
nagpakuan.
Oh, ako di ay.
Oh, paminawag na pa ba? Wala na. Kaya og high blood mo, kani sakitan ka? Wala, wala ka sakit eh. Oh, taas kag pressure. Mo ni sa taas og pressure.
May taas
Na,
Ipislit na way gibate.
mag-pressure jo.
tay ka jo.
Imo na po ning kani one, two, three, four, five. Oh, kana. Sakit na. Okay, mo na na siya. Katong ganina wala to dito sa kuan.
Day ba?
Kailangan pag pisliton ka, dili ka manhid.
Ananaon na di ay call basta mataas ang dugo ko ananaon lang.
Naon ba?
Oh, ano diri? Kani kani ba kani?
Nga diri oh, diri gilid.
Tampihak.
Ano ba kana tara. Ana.
Tampihak ang tawag ana.
Grabe gyud ay panuot nimo yo.
Oh, ikaw kuno maglulo niya.
Ito mura man tagway asawa ni Col. Ana may asawa.
Ay ma'am, lahi ng lulo, lahi ng kuan, asawa. Ang asawa mo na tigsilos ug maglulo.
Ah, wala eh.
Mo na obra nimo. Nung sa kana naglulo? Ah, dako na yun. Unya og ito di mo sugot.
<laughs> Di katawa day day nga ana day day ba igo ka wala katawa. <laughs>
Alirit.
Sige naman nagpanit ba na kay kay balo man siya nga di siya paupa.
Really?
Nya tulo na ka ka paupa kani maglulo jud ron.
Luya na yun. Ya, papahi mo siguro niyo.
Wala luoy kay bana lagi buhat istorya.
Kay muraguga na siguro niyo.
Call ayaw jud na ibutang sa YouTube call. Maluoy ka.
Di mag di nga nana ka diha, kita kay ka diha.
Kita to kung bilbil call.
Oh, bugnawa ni. Muna mga plasan sir, taga rin katulog, kung nagligo. Nya i-cleanse ang kidney sir. Barato ra ka ng liver oil eh.
Ah, plasan din ako si Baduan niya. Yang ulo sa ko sa iyang likod.
<laughs> Kanang isa, unsa na nang isa?
Kidney cleansing. Mo na mo hatag og ka.
Unsa man ni Col? Kuya, wa pag pangalan na ni Col.
Oh.
Power tigas titi. Unsa man ni Col?
Oh, napa isa niya, bog bilat.
Grabe po ka, Col, oy.
Kasi mota, humot kayo.
Unsa na?
Unsa ni power tigas city?
Buang sa nari ko loy.
Oh, ipahid mo na sa ulo, inigahi na pahid sa ulo. Pero kuha na bitaw na mga mga kuha na patawa lang na.
Gani. Kapuang ani. Uy, unsa kaya to ko? Dito ako basahon sa.
Dahil singkwenta day.
<laughs> Kaya ko ibabasa ba do?
Oh, herbal. Herbal toy.
Hindi na po do.
Di ko uy.
Ikaw day, testing ba?
Hindi ko.
Para mabalan ba kung a- asa imo palunghot.
Sige na ko na.
Pagdali, libre naman na dai.
Libre naman na.
Kini siya no kay murag murag yung kuan baka nang papugos.
Gaan kayo kung dere.
Papugos-pugos ba niya pagkauman.
Wa para ba kay ko?
Kaya sa nakuha.
Kul ayaw kay ko.
Ngale ako.
<laughs> Unsa ni mo alin?
Wa wa pa daw kay siya samot nagmakaligo.
Ila ni?
Wa jud ko'y ligo-ligo kul.
Day, pero sa tag twenty day be.
Pag gani sa
Ako may love.
Nato twenty dire.
Mao, mao jud ang gisagol ani ni dapat na mo.
kaligo, doko doko. Doko doko. Oh, na dako kaya niyo.
Ala ko na to nimo kwarta day.
Wala dako daw
Oh,
Dako ang lusay oy.
kayo.
nakuha na.
Grabe lusay. Oh, relax. Mm. Kabila gamay gamay. Mm. Oh, gaan na na kayo, wala na.
Di man day sa di man day sakit li.
So sakit nga mo, may sakit na na.
Mula guto lang.
Pero tanawa yang kamot ko kung sinay ko ana.
Walang kayo ano.
Yan na naman eh.
Kita na nimo yang kamot.
Di grabe kay kog panuhot ko.
O, kita na lang ang kamot, pero hikapunon pa na.
Dako kay kog panuhot. Daghan kog panuhot.
Ah, kisapay panutan ni murang pagbalon. Joke.
Oy, buyag. <laughs> Nagdiet na.
O, kaya, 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 kaya.
Nagda.
Kaya sakitan gani.
Kasi ako sa kaloka ninyo, ano?
Wala.
Diri ba akong mata yun?
Mali, kaya sakit ni. Wala. Ali. Kalisod na ni istorya niya. Kanang unang isulti nimo, wala man. Okay ko na.
Hala.
Na gamay. Namatay pa ni.
Hala ka.
Kana sakit. Na, imong diri oh. Murek na taas. Kanang imo ang
Hala nga sa plus ay uy.
Te, ale te.
kanang sigaw bitag itlog.
Marla.
Ugasig may ng itlog yung bano.
Ale ba?
<laughs>
Kani kani.
Tiyo ko ka.
Ka tuhod binti tiil bata pa nimo eh. Kani. Lah, aluman sa kuano.
Unsa man akol?
Kanang ang iyahang ganahan nga kuan kanang minyo ba mga minyo iyang ganahan.
Oy, mo na tirada kol, mga mangingilog.
Mga mangingilog ko basta nga niyo. Kawatag pag-ibig.
Ah!
<laughs> Kani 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 kani.
Wala man.
Wala U T I. Kani kinukan ka?
Matama ko.
Wala.
Tama-tama.
<laughs> Umuwag po siya tapos wa. Kani.
Masakit.
Ito, mata nimo.
Di ay.
Kakuglado. Imong ulo bang iti.
<laughs> Uy, wa biya na ligo-ligo.
Kailangan iti oh.
<laughs> Uy, ligo-ligo.
Ay na po, may, may mag, tumalik ka og gasolina kay bawang gasolina.
<laughs>
Kaya bitaw magpagasolina ko niya, bahuan mo gasolina dai.
Hala, hala, lami biya yang hap kasi halang kayo.
Oh, lagi na no nga panuhot kuha jud na niya.
Aday day.
Lami kay pamati. Oh.
Salamat.
Si Marla, si Marla.
Marla.
Lira,
Oh.
Day, pera na sa ato.
Marla.
twenty day.
Kailangan ba niya imong gibati?
Wala may kwarta ko.
Hala nga, uy.
Mahal.
Alam kaya kung mata, uy.
Agi-agi lang ko.
Uy.
Uyugon na na ha.
Naibaw, nakuha jud ako ba? Diri ko.
Tulo ako ang haplas.
Pag ano? Ayun jud.
Wala dyan akong kandre.
Ito magpahilot, Marla.
Sakit. Sakit ra akong diri.
<laughs> Magkanara na siya, Marla.
Pero sabi Hello ba? Gwapo kayo na. Ha?
Ay, pila mo utang? twenty.
Isa lang utang at try. <laughs> Siya.
Oh, tanawan niyo sa YouTube ha.
Dali, ay, vlogger dali.
Facebook, YouTube.
Oh, magkuan ka?
Be, kapon ito ma'am, be.
Love ka po
Oh, sige, sa
Ikot ma'am.
na.
titiray, dali.
<laughs>